Ang sira ng bike mo, sir?
Eh, yung naputol yung ano niya dito.
Ehe? Naputol?
Hmm.
Pati nga ako ng ehe. Baka magawa ng paraan.
Tumalsik na yung ano niya eh.
Pati nga. Ah, eto. Ito sir, may gamit ako. Tutulungan kita. Saan ka pa ba uwi?
Pag-asa pa eh.
Pag-asa Binangonan?
Oo.
Naku, ang layo mo pa. Dito ko pa lang sa Taytay eh. Ito, ito, ito. May gamit ako rito. Sir, doon tayo sa may ilaw. Ito, sa poste. Pati nga ako, sir. Ah, tinanggal mo na?
Idol, abangan ko yan ha.
Ay.
Magandang gabi.
Ah, eh, naglalakad kasi si kuya eh.
Oo nga eh.
Sandali lang ah.
Abangan ko to. Ngayon ko na na-tiyempuhan niya actually.
Eto sir, oh, para sa'yo.
Thank you very much, sir.
Ah, tulungan ko muna to sir ah.
Ah, sige po, ingat.
Malayo pa uwian ito eh.
Saan ba?
Ah, Binangonan pa eh.
Pare-pareho pala tayo. Bilang oras din ako.
Ikaw ba si ano, kuya?
Ha?
Nad. Sir.
Eto. Eto sir ah.
Thank you. Gwapo na sir ah.
Ah, tulungan ko muna siya sir ah.
Nasa
Kasi malayo pa uwian niya, Binangonan pa eh.
Gabi na ako.
Kaso hindi pa nakasama yung panahon eh. Tulungan ko muna siya.
Wala pa naman tigil.
Bigla pang umulan ah. Oh, kapos nga talaga ano. Ganito sir. Ito kasing ehe niya. Ayan oh. Hindi naabot.
Ah.
Hindi rin makakakabit yung tornilyo. Ngayon, gagawan ko lang to ng paraan para lang makaandar ka. Ano eh? Ito sir, ah, pansamantala lang to. Para lang hindi ka maglakad kasi ang layo mo pa, Binangonan ka pa eh. Gagawan ko ng paraan para lang makaandar ka. Kasi putol na yung ehe mo nga eh. Oh. Maigsi na.
Masyadong maluwag yung kadena mo. Babawasan natin. Ah, testing natin. Ayan sir. May uwi mo na yan. Nagawan ko na ng paraan. Ang mahalaga, makakaandar ka na. Ayan, sige, try mo.
Dahan-dahan pa nga lang.
Yun nga lang, banayad ka lang sir. Ang mahalaga, makakauwi ka na. Sige, sige.